Good evening, mga guys. So ayan, may nadaanan kami dito, mag-asawa siguro to. So di nila alintana yung ano, alikabok or yung usok ng mga sasakyan, basta dito na sila naghapunan. So bilib ako sa mga mag-asawang to, guys, kasi lahat gagawin nila para sa mga anak nila. So proud na proud ako sa mag-asawang to kasi hindi sila nahihiyang magtinda dyan sa gilid ng kalsada. Lahat gagawin nila, guys. Siguro kung magulang ko to, tas ganito makita ko nasa gilid ng daan yung mga magulang ko na naghahanap buhay para may pangtustos sa amin, siguro sobra akong mapaproud na may kasamang awa kasi maawa ako kasi nga, guys, anong oras na, imbis na nagpapahinga na sila, andito pa rin sila sa kalye para lang magtinda ng mga gulay. So sana yung mga anak nila, guys, pahalagahan yung bawat piso, bawat butil ng bigas na inuuwi ng mga magulang nila. Kasi pinaghirapan nila yan, guys, eh, dugo't pawis nila yan. Hindi nila alintana yung usok ng mga dumadaan ng mga sasakyan. Hindi sila nahihiya na kumain sa gilid ng kalsada. Hindi sila nahihiya na abutan sila ng gabi para lang may kikitain sila, guys, para may pang-uwi sa kanilang pamilya. So sana yung mga anak nila, pahalagahan nila yung mga magulang nila. Sana wag nilang sayangin yung hirap ng mga magulang nila, guys, kasi sa nakikita ko talaga, sobrang swerte ng mga anak nila kasi napakasipag ng mga magulang na to. So sana tularan pa ng ibang magulang to, guys. So thank you for watching this video, guys. Sana mai-share nyo. Thank you so much.